Magandang araw muli sa ating lahat. Welcome sa Miss J Diaries. At ang episode natin ngayon ay karugtong ng kwento ni Angela. Ako ang inyong host, Miss J. Natapos na nga ang hapunan namin noon, ngunit hindi pa rin maalis sa isip ko ang mga banta sa akin ni Tito Gardo. Kahit gustuhin ko man magsumbong kay inay, ngunit napapangunahan ako ng takot na baka totohanin ni Tito Gardo ang mga binanta niya sa amin ni inay. Kaya't nanahimik na lang ako at nagwalang kibo na lang, Miss J. Takot na takot ako sa mga nagdaang mga araw. Pagkalipas ng isang linggo, parehas na araw iyon ng Sabado, nangyari na naman ang hindi ko inaasahan na pangyayari. Naulit ang eksena namin ni Tito Gardo. Doon muli siya pumurada sa likod ng bahay. Oras iyon ng alas tres ng hapon. Alam niya kasi nakasagsagan ng bentahan sa palengke at kampante siyang hindi makakauwi si inay. Miss J, habang ako ay gumagawa ng aking assignment, bigla na lang lumapit sa akin si Tito Gardo sa aking likuran. Huwag kang sumigaw, Angela. Sandali lang to. Bulong niya sa akin. Miss J, hindi ako makasigaw sa mga oras na iyon at para akong makahiya na tumiklop. Dahan-dahan niyang ipinasok ang mga kamay niya sa aking harapan at kanya itong inilalakbay. Mangiyak-iyak na ako noon sa takot, Miss J. Pero pinipigilan ni Tito ang pagbuka ng aking bibig. Hinila niya ako sa bangko na malapit sa lamesa at pinahiga niya ako doon. Miss J, sampung taong gulang pa lang ako noon. Musmos sa ulirat at nababalutan ng takot. Ni hindi ko magawang makapagsalita dahil natatakot akong baka hindi ako paniwalaan ni inay. Kahit kailan sa buong buhay ko, hindi ko makakalimutan ang unang araw na ako ay napitas. Pinitas ng walang hiya kong stepfather. Pagkatapos ng pangyayaring iyon ay naging matatakutin na ako sa mga nagdaang pang mga araw. Hanggang sa paulit-ulit akong nilalaro ni Tito. Pasalamat na lang ako sa Diyos dahil hindi pa ako dinadatnan noong mga panahong iyon. Dahil baka kung mas matanda na ako noon ay hindi ko alam baka nagbunga ang pangmomolestya ni Tito sa akin. Pagkakatanda ko ay limang beses ako napaglaruan ni Tito.
Isang araw, Miss J, dahil na din sa takot ko ay nagsabi na ako kay inay tungkol dito. Hindi ko na inisip yung mga banta sa akin ni Tito na tuwing gagalawin niya ako. Salamat sa Diyos dahil sa mga oras ng pagsumbong ko kay inay ay agad siyang tumawag ng pulis at pinagbigay alam agad sa otoridad. Nakulong nga si Tito Gardo at hanggang ngayon ay pinagbabayaran niya ang kasalanan ng kanyang pagkawalang hiya. Lumipas ang madaming taon, hindi na muli nag-asawa si inay at namuhay kaming magkasama dala-dala ang pait at puot ng nakaraan. Ngunit sa pagpapatuloy ko sa buhay ay mas naging mas matapang na ako, Miss J, para harapin kung meron mang mga pagsubok pang darating. Nagkapamilya na din ako, Miss J, at, at ang kwentong ito ay alam na ng aking asawa. Salamat sa Diyos dahil tanggap niya ito ng buong puso at minahal niya ako sa kabila ng aking nakaraan. Miss J, ano po ang maipapayo niyo sa akin tungkol sa aking kwento para maging kapulutan ng aral ng iba? Lubos na gumagalang, Angela. Angela, ang iyong kwento ay isang patunay ng lakas ng loob at katatagan ng isang tao sa harap ng matinding pagsubok. Narito ang ilang mga payo na maaari kong ibahagi sa iyo at uh, para mapakinggan din ng ating mga tagapakinig. Una ay huwag kang matakot magsalita. Ang iyong desisyon na magsumbong sa iyong ina ay isang napakahalagang hakbang. Ipinapakita kasi nito na kahit gaano kahirap ang sitwasyon, mahalaga ang pagsasabi ng katotohanan upang makahanap ng hustisya at proteksyon. Pangalawa, pagpapatawad at paghilom. Hindi madaling magpatawad, Angela, alam ko yon, lalo na sa ganitong uri ng karanasan. Ngunit ang pagpapatawad ay hindi para sa taong nanakit, kundi para sa iyong sariling kapayapaan. Ang paghilom ay isang proseso at mahalagang bigyan mo ang sarili mo ng oras at espasyo para dito. Pagmamahal sa sarili, pangatlo. Ang pagtanggap ng iyong asawa sa iyong nakaraan ay isang patunay na karapat-dapat kang mahalin at respetuhin. Huwag hayaan ang nakaraan ay maging hadlang sa iyong kasalukuyan at sa iyong hinaharap. Yakapin ang inyong kwento bilang bahagi ng inyong lakas. Pang-apat, pagiging inspirasyon sa iba.
Sa pagbabahagi ng iyong kwento, Angela, ay nagbibigay ka ng lakas ng loob sa iba na maaaring dumaan sa parehong sitwasyon. Ang iyong tapang ay maaaring maging liwanag sa kanilang madilim na daan. At ang panghuli ay ang paghahanap ng suporta. Kung may mga natitirang sugat mula sa iyong nakaraan ay huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa mga propesyonal tulad ng mga therapist o sa mga counselor. Ang emosyonal na suporta ay mahalaga sa patuloy na paghilom. Angela, ikaw ay isang halimbawa ng isang taong hindi sumusuko sa kabila ng lahat. Ang iyong kwento ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa marami. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento at sana ay patuloy kang maging matatag at huwag kalimutang mahalin ang iyong sarili. Best regards, Miss J.